Samantala, DepEd nais isama sa pag-aaralan ng mga estudyante ang artificial intelligence. Umaabante sa balita si Abante reporter Ryan Reloban.
Rocky, naniniwala ang Department of Education na malaking papel ang ginagampanan ng kagawaran upang maturuan ang mga estudyante hinggil sa kahalagahan ng paggamit ng artificial intelligence sa mga eskwelahan. Ayon kay DepEd Secretary Sonny Angara, magaling talaga ang AI kaya't dapat maging mapanuri ang publiko. Dahil dito, nais ni Angara na ituro sa mga estudyante ang AI na bahagi ng critical thinking na nais nilang mapag-aralan sa eskwelahan. Giit ng kalihim, kinakailangan maging mapanuri ang publiko upang madetermina kung ano talaga ang AI o tunay na individual na nagsasalita.
Kailangan maingat ang tao ngayon. Kailangan maging mapanuri at yun ay gusto namin ituro rin sa eskwelahan. Yan yung bahagi ng tinatawag na critical thinking. Kailangan maging mapanuri.
Ang tinig ni DepEd Secretary Sonny Angara. Ako, si Ryan Reloban ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis at walang mintis.